Hello, hello! Kumusta ang lahat mga kapapael? Heto na naman tayo mga kapapael at tayo'y mag-upload muli ng ating videos para sa ating YouTube channel mga kapapael. Heto ngayon tayo mga kapapael at kasalukuyang nililinisan natin ang ating biniling isda. Ayan, o, kita naman ninyo na ating lilinisin bago natin siya lutuin mga kapapael. At hulaan ninyo kung anong klaseng luto ang ating lulutuin dito na masarap na masarap na luto mga kapapael. Ayan, hugas-hugas muna tayo para siguradong malinis ang ating lulutuing isda ngayong araw na ito mga kapapael ko. Tsaka pala mga kapapael, ito yung ating mga ingredients na gagamitin natin sa ating pagluluto. Andiyan ang luya, bawang, sibuyas at saka siling berde mga kapapael. Ilalatag muna natin yan. Yan ang tamang proseso mga kapapael. Ilalatag muna natin sa ating kaserola yan. Then saka natin ipapatas ang isda ng maayos mga kapapael. Ayan. Bago lalagyan na din natin yan mga kapapael ng mga pampalasa mga kapapael. Lalagyan natin yan ng paminta, bitsin at asin mga kapapael. Dinami-damihan natin ang paminta mga kapapael ng ang sabaw na ating hihigupin ay medyo spicy. Then ang may patas natin mga kapapael ay nilagyan din natin ng talong ang ibabaw. Ayan, kita naman ninyo sa ating videos na may talong ang ibabaw. Then lalagyan natin siya ng kaunting tubig mga kapapael bago natin isalang sa kalan. At yan nga mga kapapael, atin ang isinalang ay di eh, atin pakukuluin siya ng pakukuluin mga kapapael hanggang sa lumambot na siyang tuluyan at masigurado nating luto yan mga kapapael. Yan, o, kitang-kita ninyo kung paano ang tamang proseso ng pagluto natin ng masarap na lutong isda mga kapapael. Ayan mga kapapael, kita naman ninyo na ating nilulutong maigi mga kapapael. At mamaya ating lalasahan yan mga kapapael kung sakto na ba o kailangan pa nating magdagdag ng pampalasa. Ay siya nga pala mga kapapael, ako'y humihiling sa inyo na kayo ay mag-subscribe sa aking YouTube channel mga kapapael, nang kayo ay palaging maging update mga kapapael sa aking gagawing mga pag-upload dito sa aking YouTube channel mga kapapael. At kung maaari mga kapapael, eh, di i-follow na ninyo din ako dito mga kapapael nang lagi nyong makita pagka tayo ay mag-upload. At saka mga kapapael, yung aking mga na-upload na ditong mga videos ay baka po pwede naman ninyong mga panoorin isa-isa mga kapapael, balikan ninyo. At nang makita naman ninyo kung ano yung ating mga videos na ina-upload dito sa ating YouTube channel. Ay siya, maraming maraming salamat sa inyong mga kapapael na patuloy na tatangkilik sa akin dito sa aking YouTube channel. Eh, sana ay dumami pa kayo. Uh, parang ulan mga kapapael na pag nabasa kayo ay dadami kayo mga kapapael, at nang umangat naman ang, ang mga views ng ating mga YouTube channel mga kapapael. At nang kahit papaano mga kapapael ay may pag-asa tayong ma-monetize dito sa ating YouTube channel. Ay muli eh, ako'y taos-pusong magpapasalamat sa bawat isa sa inyo mga kapapael na tatangkilik sa aking ginagawang pagbablog mga kapapael. God bless you all mga kapapael at